Ito ang tunay kung paano mangumunyon. Kung naobserbahan mo, pagka lumapit ka sa pare na nakapila, tapos ang iyong kamay or dalawang kamay ay nakakross sa iyong dibdib, ibig sabihin, hindi ka mangungumunyon yan. Ang ibig sabihin niyan ay magpabasbas ka lang. Itong kabila dito, yun yung magpabasbas doon, yun yung mangungumunyon. Pero pag doon ka nakapwesto, tapos yung kamay mo ay nakakross, ibig sabihin, alam mo ng pare yan na ikaw ay magpabasbas lang. Tapos, pag hindi naman nakakross yung kamay, gaya niyan, ayan. So, talagang nangungumunyon yan, gaya niyan, nangungumunyon. Yung kamay hindi nakakross sa dibdib. Tapos, ang pinaka-proper talaga, yumuko ka muna bago ka sumubo. O gaya ng bata, oh, ayan. So, nakakross ang kanilang kamay sa dibdib. Yun, hindi. So, nangungumunyon. Ganun dapat ang Katoliko kung paano mangungumunyon. Kaya lang sa ngayon, hindi na talaga na-observe natin yan kasi ang karamihan, uh, pagka lumapit sa pari, ayun, yung kamay, sa ngayon ha, yung kamay ay parang uh, naka, ganun na, naka, naka-plaster na para tanggapin yung ostia. Yun yung na-observe natin ngayon. Tingnan nyo yung uh, uh, mga tao. Uh, ito yung sa Mexico yata, ito yung nangyari eh.